Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang malaking rebelasyon ang inaasahan mula kay Ai-Ai delas Alas sa kanyang nalalapit na panayam kay Boy Abunda sa Fast Talk with Boy Abunda sa November 11, 2024, na eksaktong kaarawan ng aktres. Usap-usapan ang posibilidad ng hiwalayan nila ng asawang si Gerald Sibayan matapos ang isang dekadang pagsasama. Ang impormasyong nakalap ng Cabinet Files ng pep.ph at ang kumpirmasyon ng panayam mula kay Boy ay nagpapahiwatig na bibigyang linaw na ni Ai-Ai ang isyong ito. Nagpakasal sina Ai-Ai at Gerald noong December 12, 2017, sa Christ the King Parish Church sa Quezon City. Sa kabila ng kanilang malayong agwat ng edad, nagtagal ang kanilang pagmamahalan, na siyang dahilan kung bakit ikinagulat ng marami ang balitang ito. Sa isang kamakailang panayam kay Boy para sa kanyang show na My Mother My Story, hindi nabanggit ni Ai-Ai si Gerald, na lalong nagbigay pansin sa mga usap-usapan. Sa kanilang pag-uusap, inilahad ni Ai-Ai ang kanyang takot na maiwang mag-isa, at nagpahayag ng makahulugang paghingi ng tawad sa kanyang sarili sa pagpayag na masaktan, parehong pisikal at emosyonal, sa nakaraan.